Sa kanya ako, lubos na naaawa eh. Wala siyang kaalam-alam.
Hindi ko yata matatanggap, Padre. Tama nga siguro ang sinabi ng estudyante kong si Benjamin. Ang mga Filipino ay kinasihan ng kamalasan.
Naniniwala ka sa malas, Padre Burgos?
Sa kalagayan natin ito, aba siyempre. Ang totoo, sa kasaysayan ng mga isla, nakaramdam na ba ang swerte ang sino mang isinilang sa bayan na to? Isipin mo ang mga Indio, mga aliping walang karapatan, mga segunda klase, hindi kwarta klaseng mamamayan may sariling karapatan sa kanyang bayan. At tayo, kahit may dugo tayong Espanyol, halos hindi tayo ituring na tao dahil lamang ano? Dahil lamang dito lamang tayo isinilang.
Hindi kita masusubalian dyan.
Ang pinakamabait sa atin, si Padre Pedro Pelaez. Minalas siya na mailibing sa isang lindol. At ang mabait na gobernador general, pinalitan ng isang diktador. Ngayon sabihin mo sa akin, Padre, hindi ba talaga tayo minalas at sinumpang bayan?